Ang babae ay aksidenteng nakita ang hubad na katawan ng kanyang anak na lalaki. Ngunit dahil dito, nadiskubre niya ang isang nakakagulat na lihim. Anong nangyari? Malaki ang ari ng anak ko. Pero sabi ng matalik kong kaibigan, normal lang daw ito. Dahil nasa edad pa siya ng paglaki. Pero ito'y lumaki ng sobra-sobra. Mas malala pa kaysa buntot ng baboy. Dahil sa sumpa ng kasal sa loob ng pamilya, si Ursula ay naging labis na sensitibo sa problema ng katawan ng kanyang anak. Ngunit imbes na mabahala ang matalik niyang kaibigan, ay nagboluntaryong tumulong upang hulaan ang kinabukasan. Kaya dinala ang panganay na anak sa bahay ng kaibigan. Matapos pumili ng tatlong tarot cards, biglang naging seryoso ang mukha ng babaeng manghuhula. Ngunit hindi niya agad sinabi ang kahulugan ng mga baraha. Sa halip, palihim niyang inilapit ang kamay sa ilalim ng mesa. Bagaman inosente ang panganay na anak, nararamdaman pa rin niya ang isang kakaibang takot na nagpahina sa kanya. Isang takot na hindi niya maipaliwanag. Kaya't sandali siyang napatigil sa kinatatayuan. Habang lalong nagiging awkward ang sitwasyon. Sa wakas ay dumating si Ursula. At naputol ang tensyon ng eksena. Agad na tinanong ni Ursula ang resulta ng panghuhula. Ngunit ang sagot lang ng kaibigan niya ay hindi mauubusan ng babae o magiging lahi ang panganay niya. Ngunit ang munting insidenteng ito ay tahimik na nagbago ng kapalaran ng kanyang anak. Sa mga sumunod na gabi, hindi siya makatulog. Kaya't palihim siyang lumabas ng bahay. At hindi niya namalayang napunta siya sa bahay ng babaeng manghuhula. Isang gabi ng dilim at malakas na hangin. Tuluyan na niyang tinawid ang hangganan ng pagiging bata. Naging ganap na siyang lalaki. Makaraan ng ilang araw, hindi napansin ni Ursula ang kakaiba. Ngunit napansin agad ng nakababatang kapatid ang pagbabago sa kuya niya. Gabi-gabi ay palihim na umaalis ang kuya. At bumabalik lamang kapag hating gabi na. Dahil sa kuryosidad, sinimulan niyang tanungin ang kuya kung saan ito pumupunta. Sa huli, napilitan ang kuya niya na ibunyag ang kanyang sikreto. Nag-usap ang magkapatid hanggang 10 oras ng gabi. Bagaman hindi pa nasa hustong gulang ang bunso, matagal na niyang hinahangad ang mundo ng mga matatanda.